Hello guys, I'm back!
Traffic ko. So, ang traffic.
In 600 meters, turn right onto Sampalocan Road.
Maghahanap tayo ng alternative route. Ano ba kasing meron? Ka-traffic-traffic ay. Pambihira. Buti na lang maaga ako. Kung hindi, nga nga.
Training to para sa pag-upgrade ng ating pizza. So, ayun nga. Ito yung aking mga kasama.
Eh, paano makikita mukha niyo?
Napakababait naman.
Ayan, oh.
Okay lang yan. Teka, wala akong tissue.
Ito pa. So, 50 na lang ang kulang natin.
Yan, pangmasa yan. So, banana, banana ketchup ang gamit.
50 grams po.
100 grams.
Dalawa nga.
Hindi ma'am, kasi tomato paste 50 grams times 2, 100.
Kaya nga,
Pumapasok ang mat.
Ay, oo. Tomato paste.
Opo, 150 po.
Basta ito.
Ma'am, patingin po.
Ayurin mo na spatula.
Natira na po.
Yes, naka-zero na.
150 pa.
Ay, 100.
100 lang.
Konti na lang.
Lapit-lapit na.
Miss, Perf Miss Perfect to.
Yun.
Ayan po.
And then, i-add na lang natin yung mga...
Na lang.
Post natin.
Ayan.
Ah,
Eight.
Garlic, 8. Dalawang 80, 160.
Ah, garlic. Nasa ba?
Ay, 40, 80 lang pala, 80. Sorry, sorry.
Yung salt, sir.
Sige po.
Wala kaming salt. Ano po, nakatira na po.
di ba mag-overflow?
Ah, tear na.
Hindi, konti-konti na lang eh.
120.
So, 80.
Tsaka check na lang po.
Tapos susunod natin.
Then garlic, 40 grams.
Wait lang po.
Ito na.
Konti, konti, konti.
Yan na.
Yun.
40 grams.
Okay.
Yan. Next.
Lipat niya po dito mamaya, mama.
Opo.
Maliit, maliit pa.
Okay po.
Then sugar, sir.
Eight.
Ito po yung sugar.
Ah, Sir, salt.
Salt po yan.
Yung sugar po.
Sugar.
Dito mo lagay para kung sumobra, madali magtanggal.
40 grams.
Ay.
Sakto lang yung Yan.
Pwede na yan? Yan.
Ito po, rosemary, 3 grams po.
Tagal lang.
Yung sugar natin.
Ayun pa, kumukuha pa si sir.
Okay.
Ito times 2. Ay,
Next.
Andun pa, kumukuha pa ng sugar.
Next, ah,
Rosemary, 6.
Ano po?
natin.
Rosemary,
6.
91 dapat.
Ayun, si Rosemary, oh.
Ito po yung sugar.
Ay, nasa kanila yung rosemary.
Ay, ganito.
din po.
Times to, ah, times to.
Anin muna natin, baka makalimutan.
Sugar.
Kulang pa.
Okay na.
Ano pa pong kulang natin?
No more.
Oregano naglagay na.
Ah,
Ay, yung oregano.
Oregano. Ito po, oregano. Ilan?
Ano na?
Six.
Six din. Ano na yan? 306? 312.
12.
Hindi, mas maraming ingredients.
Ah, mas marami yung Italian.
Italian.
Ground pala yan.
Kanila. Pwede bang sumali din dyan mamaya?
Kain na lang.
Di ba, paano ko din naman dito.
Ay, Gusto ko
Konti na lang.
Powder na pala.
Lulutuin natin.
Lobat na siguro.
Hindi mo makakalimutan.
Yun.
There.
Perfect.
Kaya talaga nalungkot ako kanina.
Ilan ba dapat?
Yun ang gusto ko, Italian.
Sige, kaya mo.
Namamatay talaga ito pag mabagal yung ano. Mabilis. Gusto nito mabilis.
Makikigulo tayo mamaya.
Mga 20 pa.
Hindi, ano lang ako ng 20 lang. Dito, hindi siya rin ako dito. Sige dyan, clear mo na lang.
Sir, pagtapos na po,
Clear na lang.
Baka mamantsahan yung ano, mother.
Ay, baka may gagamit pa niyan. Wala na laman to?
Tapos na?
Ayun, meron.
Tartar. Ito ay pesto.
pesto.
spaghetti.
Pesto naman.
Saan sa Quiapo nakakabili niya?
Sashing
15,000? Sa ano meron?
Na accurate.
Eh kasi, da- mada, ano eh.
Masasayang din yung nandito.
Oo, masasayang. Dapat.
Sa ano yan? Sa floor yan, kaya ganyan.
Ah, yung flour na ano.
Flour kasi naman si
San Miguel.
Na, so, hindi balance na ano.
Hindi siya pa.
Dapat ganyan lang
Sa una lang yan. Pag ano,
Alam ko na bakit ang mahal ng pizza doon.
Bakit mahal ang pizza?
Anong- Anong pizza daw, ma'am?
Ay, ganun pala yan.
Bili sa grocery.
Chef, ang, ang, kaya sabi ko nga gusto ko matuto niyan.
Hindi na.
Yung thick, hindi na uso.
Kaya pala mahaba. Mas madali.
Wow.
Ganun.
Ano ang hindi na
Oh, galing ah.
Galing.
Yung ganitong style ng ano.
Ano mo ba eh, cheese?
For a
Cheese dog.
Ayan. ganun pala yan.
Mga bata matutuwa
Hindi ko binabi.
Ito yung importante, yung pag ano.
Ay, tatakin.
Susuot nyo sa ilalim.
Susuot sa ilalim.
Susunod sa ilalim ng hotdog.
May 10 minutes na yan na natweras, ano?
So, magaang lang talaga ang hawak. Hindi.
Opo. Pag mabigat ang hawak mo.
Oo, para lahat makain. Sayang.
Nung
Ako ginagawa ko, toothpick, toothpick ko. Para.
Sige po, sige po, sige po. Ayan. Yan, pwede na. Konti, konti na lang dito, dito sa side. Yan, opo, opo. Yan.
Lagay mo sa group ha.
Yes po. Ayan, pwede na to.
Nakita mo yung face ko dyan.
Hindi na maghihiwa.
Yan, opo kita.
Kailangan, ano.
Yan.
May extra pang gadgaran dyan. Can I borrow?
Pag 80 tayo.
Ah, may bukas pala.
Isang klaseng lugar.
Saan ang takip kaya nito?
Ilan, mamaya, ikaw na dyan.
Asa na? Wala pa yata. Wala pa pala. Crust eh.
Wala pa.
Game.
Super full. And we're gonna just please on Nina's birthday.
Ah, Kamay-kamay lang. Ayan, okay na.
Yeah,
Okay na po.
Ganun.
Okay po,
Siguro ito pwede.
Teka lang, hanapan nyo ng mas
Ay, pwede niyo pong ba ano din yan?
Ang kain lang, ma'am.
Hindi, tatawagan niya tayo para kumain.
Wow, ang dami.
Gusto ko umpisahan dito. Para walang ano.
Sige, tartar na lang.
Tartar sauce na lang. Lagyan mo
Ito gamitin mo, yung fork mo.
Yan, yung pork na lang po.
Ano gusto niyo?
Mas marami dito.
Oo, oh, muna. Hindi pa tapos.
Dito ako.
Charot. Papantayin ko nga.
Okay, okay na.
Lower, sweetheart, lower. Sige, i-fold mo ng apat.
Ay, Nakakatakot tayo.
Nakakatakot kasi eh.
Hindi, okay lang yan. Kaya mo yan.
Yan.
Isa pa.
Ay, ikaw, pizza maker ka na eh.
Yan.
Yan.
Yan. Yan, bago. Yan.
Asan na
Yan. Ay, oh, perfect.
Asan na yung hotdog? Ay, ano yung lalagay?
Hindi, ano muna.
Yan muna po natin.
Ire-rest na naman?
Hindi po, pwede nang ilagay natin yung ano.
Mhm.
Lagyan niyo ng
Yan. Bibidyo kayo.
Mhm. Tapos ako magtatakin, ha?
Yes.
Yan, sakto.
Takin.
Akin na po.
Ah, takin.
Oh, taki naman, taki naman, taki na naman.
Sige lang, sige lang.
Kasama.